Ano yan? Ano yan?
Ngipin ng buhaya.
Ayun yung nakita natin sa, sa Facebook.
Ngipin ng buwaya yan?
Oo nga.
Mm.
Ayun yung nakita namin sa Facebook ko. Ayun oh.
Ay, yung mga hugis ano.
Yan, yan, yan. Doon ka, para mag-picture ka doon, mag- mag-video ka na. Ano.
Oo nga. Ang ganda naman ng ano niya, no? Yung may white pa. Papasok ba tayo sa loob?
Ma- Madumi yung ano ko.
Dead in yan.
Ito po, naakyat niyo na po to.
Dead end to? Ay, teka lang.
Ah,
Ah, dito pala kami
Saan tayo?
hindi pa, pero yung iba.
nagpunta before.
Saan tayo? Dito tayo, kuya?
Yung nakita namin yung ilog.
Dito tayo?
Ay, pindutin mo nga ako muna konti.
Hindi po, babalik po tayo sa may Giant's Cross, tapos kabilang chamber naman.
May flashlight ako ang bala.
Ah.
Tapos lumako pala doon.
Yan. Oh, ngipin ng buhaya to. Ang ganda, no? Ito pala yung dinala kami dito dati na ano, yung ilog nga. Yung pala yung kaduks.
Oh, ilog yan eh, yung ano.
Yun pala yung kaduksong.
May tubig sila.
Ayan, lumalabas yung malalim naman.
Ito pala yung malalim. Ito, tanda ko na. Dito nga kami dinala. No?
May tubig.
Yan, pwede yan mangisda. Diyan kayo nangingisda? Malalim ba to?
Malalim po yan eh.
Hindi ka diyan pwede pumunta?
Pwede kung susuot ka sa ilalim ng bato.
Ala, ibig sabihin, pag nalaglag yung cellphone ko, hindi ko na makukuha. Ayoko na.
Hindi, saka sisisid ka talaga dyan kasi may tubig eh. Pag sobrang dry season lang, saka kami nakakalakad nakapunta dyan.
May daanan naman. Nakababa. Nakakababa.
Oo.
Mm-mm.
Okay. Kailan yung kuya?
Ah, bago pa nag ah, ano, summer eh. Hindi pa ngayon. Pag yung patapos na yung summer, o kaya na ng summer.
Ano to? Parang nakapak yung ano. Yan. Para makita naman ako, para
Oh, ilawan ko na oh.
Yan yung scandal ng kuweba, ma'am.
ako talaga yung nagsasalita. Ito to.
Ah.
Para ako talaga yung nagsasalita, hindi ako nakikita sa video. Oh, ang ganda oh.
Dito tayo, kuya?
Oo.
Ay, tara.
Kasi.
Saan na tayo mag Ay, ang ganda oh. Look. Mabalik ko ulit yung camera ko before.
Kuya, picture mo nga ako dito.
Putulin ko nga.